Paano mag-online sabong gamit ang GCash account natin. Alam nyo na guys, pag tayo ang nagtuturo, basic na basic at saka maintindihan ng lahat. What's up guys? Welcome to our channel, and for today's vlog guys, magtuturo tayo ngayon kung paano mag-online sabong gamit ang GCash account natin. Alam nyo na guys, pag tayo ang nagtuturo, basic na basic at saka maintindihan ng lahat guys. So ito lang ang gagawin natin para makapag-online sabong tayo. So ito na guys, pupunta tayo sa, para makapag-online sabong tayo, punta tayo sa Google Chrome. Sa Chrome lang tayo mag-search guys. So isi-search natin is Sabong International. Inter International. So yan, i-search natin yan guys. Ito yung unang gagawin natin para makapag uh, makasali tayo sa International Sabong Online. So ito na, na nakita natin, i-click natin yan. Pagkatapos <clears throat> dito kayo, mapunta kayo dito. Kung wala pa kayong account guys, mag-register kayo. Yan, fill upan nyo lang tong uh, form na to. Phone number, name, password, confirm password. Pagkatapos, register. Yun lang, fill upan nyo guys. Pagkatapos, pag naka-fill up na kayo dyan, kasi yung gagamitin natin is uh, GCash account, pupunta tayo sa GCash account natin. So, hmm, GCash. So, punta tayo sa GCash. <clears throat> Sa last tutorial natin guys, na tinuro natin uh, paano maging fully verified yung GCash natin para makapaglaro tayo ng online sabong na kahit wala tayong valid I D. So ngayon ay na fully verified na yung uh, yung GCash account natin. So dito na, punta tayo dito sa ating account na GCash account. So kasi pag hindi kayo fully verified, hindi kayo makapaglaro ng online sabong gamit yung GCash nyo. So ito yun guys, i-click nyo tong GLife. Sundin nyo lang yung uh, steps by step natin guys para masusubaybayan nyo. Nakikita nyo tong GLife, i-click nyo tong GLife na to.
<clears throat> Tapos antayin lang natin, naglo-loading siya. <clears throat> So yung hindi pa nakapanood ng tutorial natin paano mag-verify yung GCash natin kahit wala tayong I D, uh, tingnan nyo yun guys, para kahit wala kayong I D makapag-online sabong kayo. Eh, alam nyo naman na usong-uso tong online na, na sabong. So nakikita nyo tong Pitmaster. <clears throat> Makikita nyo yung Pitmaster live. I-click nyo yan, e-sabong game licensed by Pagcor. So i-click nyo to guys, Pitmaster. So pagkatapos mapunta kayo dito, mapunta kayo dyan sa, nandito na tayo sa Pitmaster, wala tayong points. So top up tayo guys, i-click nyo yung top up. Say hi sa vlog natin guys, uh, sa vlog natin nak. Say hi. Hi guys.
Hi guys.
<laughs> Yeah, thank you guys sa panonood. Okay, yan yung ano, anak ko. So balik tayo sa ating tutorial. So current points is point fourteen lang guys. So winidraw ko kasi yung ano. Tapos top up tayo. I-click nyo lang tong top up. Nasa inyo lang yon kung magkano yung <clears throat> uh, ita-top up nyo, one hundred ba, one fifty or two hundred to thirty thousand. Kung gusto nyo thirty thousand na. Eh. <laughs> So i-try natin uh, one hundred. So tingnan natin yung one hundred. <laughs> So ito, makikita nyo yan. <clears throat> Pitmaster Pay with GCash Pay Now. So abila, uh, available natin na pera nasa GCash natin is eight hundred eighty-nine point four four. So pag ano, pag <clears throat> nag-ano tayo ng GCash, um, mababayaran natin tong one hundred. So maging ano na, mababawas na to sa eight hundred natin. So click natin tong P. P. So pagkatapos niyan, done. So i-click nyo yung done. Tapos thank you for using GCash. So i-okay lang natin.
So nandito na, may points na tayo. Meron na tayong points, tapos yung GCash is nag, nag ano na, may natanggap tayong message. Your payments, uh, GCash your payments of one hundred pesos to Pitmaster. So pwede na tayo makapaglaro sa online sabong. So yun lang. Uh, pagkatapos ng top up guys, pagkatapos nyo nang maglagay ng pera nyo, meron na kayong points. So click nyo lang tong <clears throat> click nyo lang tong play. So i-click natin. Uh, hindi na natin i-click yan kasi bawal na ano makita. So pagkatapos nyan, maklik nyo yan, doon na kayo mag ano mag mag uh, tingnan nyo lang yung sabong, tapos pwede na kayo magtaya. Yan lang. Pagkatapos, pag marami na kayong pera at gusto nyo nang i-withdraw, click nyo lang tong withdraw. Withdraw. So click nyo lang tong withdraw. Uh, example, yung pera natin is nasa one hundred. So yan lang, confirm. Pagkatapos, yun. <clears throat> Na-withdraw na natin yung pera natin na sa Pitmaster. So antayin natin mag ano yan, mag chat yung Pitmaster. Tagal naman. Uh, yun na. So balik tayo sa GCash account. Uh, so balik ulit sa eight hundred eighty-nine point four four. So yun lang guys. Thank you for watching, and please like, subscribe, and hit the bell button na lang guys para updated tayo sa more videos na.